Hi guys! Samahan niyo ako ulit. Pumasok, maglakad tayo sa mainit. Pasok na tayo, bismillah. Init. Oof. Ang payong, huwag kaligtaan. Bismillah. Pasok tayo. Dadaan tayo doon sa tindahan, guys. Bibili tayo ng pagkain. Wala akong ang init. Doon banda mainit. Yung mga building kasi kaya natatakpan nila yung init. Bibili tayo ng pagkain kasi wala akong dalang pagkain. Wala akong baon. Bibili tayo ng, ewan ko, pansit. Daan tayo dyan sa tindahan na malaki. Ayan, maraming paninda. O, ayan. Mga Filipino food, ayan. May kanin at ulam na. May, ayan. May paksiw. Ayan, may paksiw, may pusit. May manok, may spaghetti. May bilo-bilo, may puto. O kamuti. Meron kamuti Q. Ayan. Kumpleto, no? Ayan, may red egg pa. Putong kanin, meron. Putong bigas. Siomai, mani, nilaga, ayan. Ang bibilhin ko lang naman yung pansit. Ito, oh. Pipiliin ko yung pansit. Ayan. Marami ngayon yung pansit. Bihon, bihon pala to. Marami siya. Hala, yung tikoy. Ang sarap. Mahal. 10. Yan pa yung yema kutsinta. Masarap pero mahal. Tatlong tao ang nagluluto ng pagkain. Yan siya. Daming pagpipilian. May mga ulam na. Kailangan mo na lang yung kanin. May manok, may pusit. Yun, may isda. Kanin lang ang kulang. Ang bibilhin ko talaga, pansit.
Pan?
<laughs> Pansit.
Boy bawang. Ano pala, nakalimutan.
Oh, si Kabayan, bibili rin ng pagkain. Bumili na ng pagkain. Boy bawang daw. Hinahanap niya si Bawang.
Ano ba yung boy bawang?
Sa kabila ata yun.
Yun oh. Sarap niyan eh. Pangkape. Maraming bumibili dyan sa tindahan, mga Pilipino. Kasi halos dyan ang pagkain nandyan ng mga Pilipino food restaurant. Ano ba itong taong to? Lahat dyan andyan. Sila. Andyan sila lahat. Ayan dyan oh. Ayan. Andun oh. Papasok yan sila sa trabaho. Kaya bumibili sila ng almusal nila at pananghalian. Halos dyan makikita mo mga Pilipino, mga kababayan, bumibili ng almusal, tanghalian, ganyan. Kasi hindi na yan ata sila makakalabas. Tapos pagod na rin yan sila magluluto ng pagkain nila sa bahay nila, sa accommodation. Bibili na lang sila. Katulad ko, pag uwi ng bahay minsan, pagod, magluluto, hindi na makapagluto ng maayos. Tulog na lang. Bismillah. Ay guys, ito pansit lang binili ko. Pansit. Pansit libre naman kape dun sa trabaho. Tapos may kunting, ay may tinapay ata ako dun, croissant. Croissant, croissant. Basta ganun, bahala kayo dyan. Masarap sa pakiramdam yung may makikita kang Pilipino. Kasi nakakausap mo yung mga ibang lahi, kasama mo sa trabaho. Minsan lang kasi tayo makakapag-usap ng Pilipino dito, makakapag-bonding, ganun. Ang init, no? Ang init-init talaga. <sighs> Basta mainit siya. Best friend ko na yung araw. Best friend ko na yung init. Araw-araw. Kasama ko na siya araw-araw. Paggabi naman, ganon din, malinsangan. Marami kang pagpipilian na pagkain doon. Alam mo yung kung pagod ka, tapos wala kang naluto, hindi ka nakapagluto, alanganin na sa oras doon, bumili ka doon. Marami kang pagpipilian, hindi ka magugutuman. Ang kailangan mo lang, pera! <laughs> Pero may 650 naman, 650 real. Makakabili ka na doon ng pansit. May pansit din na 10 real, 650, may puto na 10 real, ganyan. May 650, may mangga, mga ganun. Busog na busog ka na doon. Kung gusto mo naman ng tinapay, mayroon din doon. Mix, mix, mix. Mekos, mekos ang mga paninda doon. Mekos, mekos. Ay. Talaga mainit, no? Mainit. Titingala tayo dun sa eroplano. Ah, masarap, may hangin. Masarap, may hangin. Kahit papano. Talaga? Talaga lang ah. Talaga lang, mainit talaga. Wag na wag kang tatambling, wag na wag kang tatambling. Makikisama ka sa akin. <laughs> Wag kang tatambling. Lakas ng hangin. Baka sisimplang yung payong ko. <sighs> Yung pawis ko, day. Dito na ako. Nakarating din ng tao. Bismillah. Dito na. Init. Talagang ganyan. Magtiis ka. Ginusto mo yan eh. Ginusto ko. Ginusto ko ba? May tao. Wala siya doon. Maldita. Mainit talaga, day. Mainit, day. Mainit, day. Magdadala ko ng tissue. Bismillah. <sighs> Mainit. May bantay pa ako. Oh. May bantay kami pag sumasakay. Ayan. Hi. <laughs> Sa elevator din may bantay. <laughs> Mainit talaga, mainit. Oh, nagdadala talaga ako ng tissue kasi yung pawis. Oh, yung bilbil ko. Bismillah, yan na. Papasok na si Inday. Ayan na, bismillah. Hello, madilim pa ang aming office. Yung. <sighs> Madilim pa. Yan. Ayun lang guys. Pinakita ko lang, charot lang. So yun lang guys. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Thank you for watching. Sinamahan niyo ulit ako sa aking paglalakad papasok. Kahit mainit. Sige na guys. Thank you for watching. Ingat po tayo palagi. Thank you. Don't forget to like and subscribe. Bye-bye.